Durian. Wow, may durian. Durian sa Singapore. Ayan, may durian sa Singapore, guys. Ayan, durian. Durian. <laughs> Mogis. Ayan, nag-atang kami ng ano? Ayan na. Oh, dahil na. Go, go na. Sakay na. Okay. Go, go, go. Awit ta kay basig madata, are ko daplin. <laughs> Are ko daplin. <laughs> Hawid ta kay basig mga tikayang yata. <laughs> Ayaw po hubuhi, oy.
Kiki is everywhere. Ayaw na, wala ko sa kita pa
Na daw ko. Mulagaw naman dahil. <laughs> Sana ba si palingkuron ko mo gawas naman dahil. Ay. Palo dali guys. Ganitong sitwasyon dito sa Singapore. Napakataas. Tabi daw, tabi daw, tabi, tabi. Tabi. May dadaan. Yan, dito guys, kailangan dito ka lang sa kabilang side dahil ang kabilang side kung may gustong maglakad ng mabilisan. Kaya pag sasakay ka dito sa elevator, dito ka lang sa gilid. Bigyan mo ng daan yung kabilang side para sa nagmamadali, makakadaan sila. Yan, dito na kami sa tuktok, grabe. Napakataas. Galing pala kami sa ilalim, sa underground. Yan, dito na kami. Wow, grabe. Yung pinanggalingan namin guys sa ilalim. Ayan na ang Jollibee, oh. Yan pinanggalingan namin. Pinanggalingan namin guys sa ilalim. Sa kinakailalim nitong kalsada na to. Hamakin mo guys. Yung ilalim nitong dinadaanan mo is mall. Maraming paninda sa ilalim. Ganon dito ka high-tech. Grabe. Wow. Picture tayo. Wow, ganda. Ganda oh. Ooh, Bugis. Yan pala ang view dito guys. Napakaganda.
Ay, ganda ng view. Yun ang ganda ng lugar. Pak na kami. Stoplight na. Stoplight. Ganito dito guys. Kailangan pag stoplight tumawid ka na agad. Dahil mabilisan lang. Yan. Ito ang buhay Singapore. Ayan, Bugis Street. Yan, Bugis Street. Ito pala ang Bugis Street. Dito ang parang Baclaran ang sabi nila. Presyong Baclaran daw dito guys. Dito ang presyong Baclaran. Yan, ayun nga, parang Baclaran nga. Yan.
Hi guys, ito daw yung tinatawag nilang Baclaran dito sa Singapore. Dahil ang mga tinda dito mura lang. Kaya ang sabi nila ay kung may Baclaran sa Manila, mayroon din sa Singapore. Ayan, namili na nga sila dito guys. At itong time na to guys, kapipili ko ng bag, di ko namalayan na pumunta sila sa isang store na katabi. At sa takot ko dahil di ko na sila nakita, bumalik ako kung saan kami galing. At pagtingin ko doon, eh, wala sila. Kaya bumalik ulit ako kung saan store ako nagpili ng bag. At doon ako naghintay. At grabing kaba ko na guys, akala ko mawawala na ako. Dahil ang hirap doon guys, dahil wala akong data. Dahil nga hindi ako bumili ng SIM card doon, kaya walang data, walang kontakan kung paano ko sila kontakin. Buti na lang, yung dalawang followers ni Bakang binalikan ako.
No, cream. Kano kaya yan? Yan guys. Ang ganda ng bag. Ika nga, baka iniwan na ako. Saan na sila? Saan na sila? Iniwan na ako guys. Saan sila? Oh my God. Saan sila?
Ito na nga guys, naghahanap na ako sa kanila kasi hindi ko talaga sila makita. Grabing kaba ko na guys, di ko alam kung paano dahil di ko rin alam kung paano babalik kung saan kami nakatiran, saan kami nakatuloy na hotel dahil hindi ko kabisado ang pagsakay ng train. Grabing kaba ko guys, di ko na maintindihan ang sarili ko kaya napagdesisyonan ko na bumalik ako kung saan ako pumili ng bag at doon ako maghihintay sa kanila kung balikan nila ako. At thank you sa mga followers ni Bakang, yung dalawang followers ni Bakang, sila ang bumalik kung saan ako nagpili ng bag at doon nila ako nakita.
Wala, nawala ako guys. Diyos ko po. Lord. Diyos ko po. Nasaan na sila?
Hindi sila. Lord. Sila sila. Ano, asan mo? Iniwan nila ako. Ay!
Uy, pangita ka.
Diri ko niya gipangita ning galibot.
Gipangita ta ka, nagbalik pa gud, pangita na ko sila.
Mga lagi nilibot ko na ni balik ko ning balik jud ko ari.
Thank you Lord at nakita na nila ako. Kaya grabe talagang kaba ko, pati rin pala sila natakot din. Ang hirap talaga guys pag nasa ibang bansa ka tapos mahiwalay ka dahil nga hindi ka makapag-text or makapag-chat dahil nga wala kang data, wala namang free wifi dyan sa pinuntahan namin. Dahil nga hindi kami bumili ng SIM card dahil mahal nga. Thank you sa dalawang followers ni Bakang dahil naalala nila kung saan ako nagtingin-tingin ng bag o nagpili-pili ng bag. Kaya doon nila naisipan na balikan ako at sila rin pala ikot ng ikot doon sa bag kung saan ako. At ako naman ay bumalik din talaga doon sa area na yun. Kaya ito yung experience ko na, guys, na muntik akong nawala sa Singapore. Grabe yung kaba. Di pala biro.
Nada daw ya.
Tara, tara, tara.
<laughs> Paita dyan yung watay dita ba?
Kring kring. Oh, si Kring Kring mo.
No, oo. O sige, sige, ina. Magkuwan na ta ka kring kring unya. Magpaat ta ka.
Umayo pa yun.
Ito na guys, nagkita-kita na kami at sila Vanessa, namili na sila ng anong bibilihin nila, dalahin sa Davao. At nakiusap sila na kung pwede sakali mag-additional ng bagahe. Kaya sabi ni Tina at Romana Romana na walang problema, kausapin na lang si Kring Kring para mag-add ng bagahe kung mayroon talaga silang mabili na kailangan nilang ibagahe. Kaya ito na nga, nag-ikot-ikot na kami dito. Grabing tao dito guys. Talagang parang Baclaran o Divisoria talaga itong lugar na to.
Kuwan lang unya pila ka kilo. Paad daw niya pila ka kilo. Dali ra man na. Dali ra. Ikuan na ba ng kring kring.
Humot kayong durian.
Nami durian diri.
Humot kayo. <laughs> Kaya pala. Yan guys, naamoy ko yung durian. May durian pala dito.
Ang durian kang.
Humot kayong durian.
Ayan guys, nag-mute na naman ako dahil malakas yung tugtog nila. Iniwasan ko lang dahil baka makapiright ako. Kaya mute na lang at voice over na lang. Ito pala, namimili na sila dito ng mga dapat bilihin nila. Si Yatina naman pumili ng t-shirt ni Kuya Titing kasi gusto ni Kuya Titing makabili ng t-shirt para remembrance. Pero si Kuya Titing lang ang binilihan dahil sobrang mahal nga ng t-shirt. Ako rin, wala na akong balak na bumili dahil unang-una baka mag-exist lang ako sa aking hand carry. At saka hindi ko rin naman gaano masusuot yan pag dito na sa Pinas kaya hindi na ako bumili. Nilang bumili guys, pumunta na kami doon sa kabilang area at nadadaanan nga namin yung durian na naaamoy kong napakabango. Kaya sabi ko may durian pala din dito sa Singapore. Akala ko sa Pilipinas.
Wow, may durian. Durian sa Singapore. Ayan, may durian sa Singapore, guys. Ayan, durian. Durian. Guys, para din siyang bangkiruhan. May durian. Ayan, para siyang bangkiruhan. Maraming prutas. Ayan, daming prutas. Prutas. Daming prutas. Ayun, may nakita ako doon na ano. May nakita ako doon, oh. Oh. Dito. Murag. <laughs> Pwede daw siya isinsiyo. Tama, kay di naman na magamit. Na. <laughs> Yan, $1. Ayan. Ayan, clip, clip ya. Feeling ko guys, parang nasa Quiapo ako ngayon. Yan, parang nasa Quiapo. Ganito sa Quiapo, makikita mo. Pero hindi ito Quiapo. Singapore ito.
Manood na lang kayo kung saan kami pupunta. Abangan ang kabanata. Daming tao dito. Maraming mangga. Yan, mangga, mangga. Mangga kayo dyan, mangga kayo dyan.
Bakang.
O, tasa na to. Dagko kayo. Dagko kayo mangga.
Pangbitay ng puso.
<laughs> Asa? Ayo, yeah, puso oh. <laughs> Natasa. Wow, may puso pala dito, guys. Yan oh, puso. Oh, unsay sulod ani? Ah, yan.
Plito na.
Mayroon pala. Parang nasa probinsya lang kami, guys. Ayan oh. Ah, may laman daw to, may rice na may ulam. Ito pala. Kakaiba oh. <laughs> Tilaw na. Pwede tilaw. <laughs> Pwede tilaw. Ayan oh. Ayan, pretties. Ayan. $1.
$1. Kinsa mag-inom?
Ako na, apa ko'y tubig.
Ay, bakang.
<laughs> Ayan. Uy, kadako sa mangga. Hala guys. Kadako sa mangga. Manang, kadako sa mangga. Mangga. Dako kayo. Mangga, dako kayo. <laughs> Hala.
Asa daw?
Mangga. Dako kayo. Mangga. Shock ako guys, shock. Shock ako ng shock. Oh my God, oh my God na lang tayo. Guys ba? Ang ibon dito maririnig mo is yung kukok. Kukok. Yun ang <laughs> naririnig ko dito guys mula pagdating kahapon. Ang tumutunog na ibon is kukok. Yun ang nakikita kong ibon dito, pati tunog. Kuyaw. Kukok. Ayan oh, nasa puno guys. Nandyan sa puno yung kukok.
That's the one thing good thing where I hope.
<laughs> Hey guys, punta na kami sa Manila Bay. Ah, Manila Bay. <laughs> Marina Bay. <laughs> Manila Bay. <laughs> Manila Bay daw. Marina Bay pala. <laughs> Nagkamali.
Maganon yung mga fan, ay mga fan pala. Fake.
<laughs>
Fake yung Singapore niya, Manila Bay lang pala.
Nagkamali. <laughs> Nagkamali lang. <laughs>
It's a prank.
It's a prank. <laughs> Totoo to guys ha. Nagkamali lang ng sabi eh. Nagkamali lang ng sabi. Tahimik dito, doon daming tao. Pasok kami dito guys. Oh. Wow. Yun daw yung perfume ni Isil. Ganda. Mamahalin to ng mga perfume guys. Yan.
Pero te, dili man sure no, na pagpalit ka magpalit sila baggage no.
Di pa sure.
Lagi.
Pero makapalit
Ano yung exact hotel address?
Wow, grabe guys. Ang ganda. Daming klase-klaseng pabango. Grabe. Dito mo pala matatagpuan. Yan. <laughs> Dito mo matatagpuan ang mga pabango. Bango. Pagpasok mo pa lang guys, grabe ang amoy. Bango. Ay, Ginoo. <laughs> Bango.
Diyan kami sa kanina mo.
Ah, dito. Yan guys. Grabe. Lahat na klaseng pabango andito. Ang bango talaga. Super bango.
Yung binili niya, oh.
Super bango. Grabe. Grabe siya. Akyat na naman kami sa taas. Tabi tayo. Pasalamin man. <laughs> Si Kuya. <laughs> Na ano daw na sila speakers. Nabita po ta speakers. <laughs> <laughs> Sabi ko na naman Las Vegas. <laughs> Ayan. Dito pala kami. Ano pala dito. Grabe. Kakaiba dito, guys. Guys, pasok kami dito sa CR nila. Ito pala yung CR nila dito. Ladies. Wow. Tingnan yung CR nila, guys. Ganito ang CR nila dito. Napakaganda. <laughs> Ang ganda. Pila tayo. Ang ganda na CR nila, oh. Galing. Kuyaw ng CR, oh. Oh. <laughs> Ang ganda ng CR nila. Kakaiba. <laughs> CR nila dito. Ha? Mahulog jud bitaw kay dangog ba nimong buhok?